Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Doktora sa Naga natagpuang may tama ng bala sa ulo sa loob ng kotse. Ama at apat nitong anak arestado matapos mahulihan ng 7 kilo ng shabu sa Bulacan. Petisyong itaas sa 15 pesos ang pamasahe sa jeep, pagpupulungan ng LTFRB.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Wala nang buhay nang matagpuan sa loob ng kotse ang isang babaeng doktor sa Naga City noong February 16 ng hapon. Tinukoy ng Naga City Police ang biktima na si Doktora Rajine Monet Romualdez, 36 anyos, nakatira sa Maynila ngunit nagre-residency sa Bicol Medical Center. Isang bystander ang nakakita sa katawan sa kotseng hindi pagmamay-ari ng biktima at nakapark sa Monterey Village sa Concepcion, Pequeña. May tama ng bala sa ulo si Romualdez nang marecover ng otoridad. Batay sa paunang investigasyon, may kasama umanong lalaki ang biktima bago pumasok sa sasakyan. Patuloy ang investigasyon sa motibo at nasa likod ng pamamaslang. Nahuli ng otoridad sa Bulacan ang 7 kilo ng ilegal na droga na nakatago sa 7 foil packs at may Chinese label na Friso Dried Durian. Ayon sa statement ng Bulacan Police Provincial Office, sa isang joint buy-bust operation ng PDEA at PNP, naaresto ang limang individual sa Maunlad Homes, Barangay Tikay, Malolos City noong Pebrero 15 na nahulihan ng 7 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 8.5 million pesos. Isang linggong tiniktikan ng otoridad ang mga suspect na magkakapamilya bago inaresto ang mga ito. Kabilang sa mga arestado ang amang si alias Kaloy, 41 anyos, at apat nitong anak na nasa kustodiya na ng PDEA para sa documentation upang masampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nakatakdang magsagawa ng pagdinig ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa petisyong itaas sa 15 pesos ang minimum jeepney fare. Saad ni LTFRB Technical Division Head Joel Bolanos, sa February 19 idaraos ang hearing sa petisyong nakabinbin noon pang 2023. Kamakailan lang nang sinabi ng ahensya na pinag-aaralan nito ang mungkahing taas singil sa gitna ng pagmahal ng presyo ng langis at pagtaas ng cost of living. Tiniyak naman nito ang balanseng pagtingin sa fare increase at sa magiging epekto nito sa mga commuter. Simula noong October 2023, 13 pesos ang minimum jeep fare sa traditional na jeep, habang 15 pesos sa modern jeepneys. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Renon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.